And now, it's time sa ating kwentong ibabahagi. Bago muna ang lahat, huwag niyo pong kalilimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating Yours Truly, Bebe Ko. Itago niyo na lang po pala ako sa pangalang Yen. Ako ay isang single mom. May anak akong isa. At ako po ay isang OFW. Noong umalis ako ng Pilipinas, papuntang abroad, eh kami pa nga ng boyfriend ko noon. At siya ay mahal na mahal ko. Kaya't kahit malayo ako, ay pinadadalan ko siya ng pera para makabili ng motor. Pero habang ako'y nagtatrabaho sa ibang bansa, unti-unti ko namang nararamdaman ang lamig sa relasyon namin. Nakalauna naman ay nalaman ko na hindi lang pala ako ang laging kasama niya dahil may ibang babae na sinasama siya sa mga gala-gala. Habang ako naman ay nagpapakahirap. Pinakamasakit pa ay iniwan ko ang anak ko sa nanay ko para makipagsapalaran sa abroad kasama siya. Pero siya ay nagawang lokohin ako. Naghiwalay kami dahil sa babae. At kahit nagkabalikan pa nga kami ay ramdam kong iba na talaga. Sabi nga nila, love is sweeter the second time around. Pero parang sa amin, hindi ko yun napatunayan. At dahil ayoko ng paulit-ulit pang masaktan, ay tuluyan ko na nga siyang iniwanan. Hanggang isang araw, nakilala ko ang jowa ko. Isa siyang single dad. Parehas kami kung tutuusin. Siya ay taga Bacolod. Naging LDR kami or long distance relationship. Pero iba siya. Siya ay maalaga, mapagmahal, at ramdam ko naman talaga na sinsero ito sa akin. Pag-uwi ko pa nga ng Pilipinas, ay sinundo niya ako sa airport. Ang saya lang ng puso ko noon, para kasi may bagong simula. Dinala niya nga ako sa bahay nila at kalaunan ay pinakilala sa kanyang pamilya. Ganoon din ako sa kanya, vice versa kung ganun. Sa wakas, pareho naming naramdaman ang tanggap at totoo na pagmamahal. Pero syempre, hindi lahat ng masaya ay panghabang buhay. Pangminsan ay susubukin talaga tayo ng panahon kung gaano katibay ang magiging relasyon.
Pagbalik ko pa nga ng abroad, doon na nagsimulang mabasag muli ang aking mundo. Yes, you heard it right. Mabasag muli. Masisira muli ang mundo ko. Gumawa pala siya ng bagong FB account or Facebook account. Akala ko naman normal lang. Pero nalaman ko na doon pala sila nag-uusap ng ex niya. Tama po kayo nang narinig. Ng dati niyang jowa. Oo, ex niya. Wala na akong nagawa kung hindi ang palayain siya. Ayoko nang habulin. Ayoko nang pilitin. Ayoko nang mapagod. Ayoko nang ulit-ulitin ang ganong klaseng sitwasyon. Kaya ito ako ulit, isang single mom. Single mom na naman. Pero ngayon, mas matatag, mas matalino, mas mahal ko na ang sarili ko. Yan naman kasi ang pinakamahalaga. Akala ko nung pinili ko na si Jowa from Bacolod, ay doon na matatapos ang lahat ng sakit. Pero mali pala. Dahil nung bumalik ako ng abroad, hindi ko inaasahan na babalik ulit ang multo ng nakaraan at hindi sa ex ko na una kong minahal, kung hindi sa ex na bago kong minahal. Oo, nagka-LDR kami ni Jowa. Mahirap man ang distansya, pero pinilit kong magtiwala. Ganoon naman kasi talaga kapag mahal mo, di ba? Pero isang araw, napansin ko na lang na parang may wall na ang pagitan namin. Hindi na siya sweet. Hindi na siya excited kapag may video call kami. Hanggang sa unti-unti ko na ngang nabuko na may ginagawa pala siyang bagong FB na naman. At doon, nakita ko ang lahat ng mga sweet comments at likes ng ex niya. May mga caption pa nga silang throwback. Kuno ha, pero halatang may lambing at may balak iyon. Noong mga oras na yun ay napaisip ako, hindi ba ako sapat? Bakit lagi akong pinagpapalit? Kasalanan ko ba na nagmahal ako ulit? Pero hindi ko na nga siya kinumpronta pa. Dahil alam ko na kasi ang ending. Paulit-ulit lamang akong masasaktan kung pipilitin ko pa. Ang ganoong klaseng relasyon ay hindi na rin healthy para sa akin. So nasabi ko sa sarili ko na, you have to let him go. At sa pagbitaw kong yon, doon ko nahanap muli ang aking sarili.
Minsan, akala mo kailangan mo ng pagmamahal para mabuo ka. Pero ang totoo, sarili mo lang talaga ang makakapagpabuo sa iyo. Ngayon ay nakafocus na ako sa anak ko. Hindi ko alam kung may lalaki pang tunay na para sa akin. Pero isa lang ang sigurado ako. Hindi ko kailanman tatalikuran ang sarili ko ulit. Kahit ilang ulit pa akong maiwan, masaktan o maloko. Hinding-hindi ko naiiwan ang pagmamahal ko para sa sarili ko at sa anak ko. Pagkatapos ng lahat ng sakit, iniisip ng iba siguro ay wasak ako. Pero hindi nila alam, mas buo na ako ngayon kesa dati. Hindi ko na hinahanap ang closure pa. Hindi ko na sinubukang ipaglaban ang taong hindi rin naman ako kayang panindigan. Ang pinili kong ilaban ay ang sarili ko. Sa bawat gabi pa nga na umiiyak ako mag-isa sa kwarto, habang hawak ko ang litrato ng anak ko, doon ko nahanap ang tunay na dahilan ng lakas ko. Hindi pag-ibig ng lalaki, bagamat ako'y umiibig dati, kung hindi pag-ibig ng isang tunay. Pag-ibig ng isang ina para sa kanyang anak. Hindi ko man nabuo ang pamilya na pinapangarap ko, pero nabuo ko ang sarili kong tahanan. Masasabi kong tahimik, totoo at malaya. Ngayon ay priority ko na ang anak ko at ang future namin. May mga dumating rin na lalaki. Oo, hindi natin yun maaalis. Pero hindi ko na inuuna ang kilig pa dahil mas pinipili ko na ang respeto, commitment at consistency. Kung darating man siya, ang tunay, edi salamat. Pero kung hindi, okay lang din kasi buo na ako. Minsan kasi hindi mo talaga mapipilit ang tamang tao sa maling panahon. At hindi mo rin pwedeng ayusin ang relasyon na batay sa kasinungalingan. At ngayon, para sa lahat ng babae na kagaya ko, single mom, na kahit iniwan ka, niloko ka, binaliwala ka, ay huwag mong kalilimutan na ikaw ang bida sa kwento mo at hindi sila. Para sa lahat ng single moms na piniling tumayo, ngumiti at magpatuloy. Kahit ilang ulit pang madapa, pero hindi mo man siya o hindi mo man siya nakuha, pero nakuha mo ang pinakamatibay mong version. Hanggang dito na lang po ang ating kwentong ibabahagi sa ating programa. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. At ito ang programang Yours Truly, Bebe.